Sundok na po si Roque.
Ano naman siya? Ganyan.
Ang ulam ng mga ano po, buno-buno sa aming barangay, ano po. Kaninang mga inayos niya kanina, ngayon luto na.
Tanggal ang mga kaso-kaso.
Sarap niyan. Ang sarap, ang sarap, ang sarap, sarap. Sarap, sarap ng ulam, Ate Rocky Pengi.
Ayaw ko. Ayaw ko.
<laughs> Sarap, sarap. Kinalamansian yan. May mga siling panigang.
Para hindi ko na yung
Sarap, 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 sarap.
Hoy, dumating pa yung operator ng bako, hindi?
Sarap, sarap.
Di pa po eh.
Ang sarap, sarap. Sarap, sarap.
Tinawagan ko po, maya-maya lang yun, papunta na sila.
Sarap, sarap. Kuya Buboy. Yan po.
Yan nga para
Yung bako po kasi papasukin
Sarap,
iyo, wala
po namin sa loob eh.
sarap, sarap, sarap,
naman para
Dahil yung loader, pagka
sarap.
Nakakaano siya, nakakatikim ng ano, trabaho.
namatay, parang may hangin po yung ano eh.
Iyo.
Kaya yung bako ang papasukin po namin sa 17.
Sarap, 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 sarap.
Ay, yung dito sa Kinakuan, mano-mano naman yun eh. Ano?
Kanina po.
Pablo.
Opo.
Sarap.
Oo.
Lahat.
Yan.
Pamparami yan, okra.
Oo, pamparami.
Kasi nga wala na nga katas, kailangan damihan ng katas. Ilan lang ito, 15 piraso lang ito eh.
Parami ang okrang makatas. Yan.
Ang sili, bebe.
Oo, sili, maglagay ka, Tiroke.
Wala na.
Nani.
Yan.
Yan.
Pero walang bebe, no? Para ano, yaki.
Nani.
Yan, ikaw, wala ko nilagyan mo doon. Nilagyan.
Hindi ko alam kung sa kakay si Metris eh. Kung doon.
Malalaki naman ito eh.
Rarari.
Malalaki.
Ang tirya-tirya.
Ayan, ni Ate Roque. Ayan. Aming sili.
Ah, kung maligo sa, pwede mag-swimming ah.
Oh. Oo.
Pagkatabi ng sabaw ha.
Puta, sabaw lang ito, kuya, panalo ka na eh.
Ayun.
Mamaya, kumuha sila ng sabaw dyan.
At tuwa si Joseph Baliwag niyan.
Oo.
Siyempre, masabaw eh.
Sabaw eh. Masabaw, masabaw, masabaw.
Kunin mo sila nilagyan dyan yung gano'n. Huwag na sa plastic eh.
Sabaw, masabaw, masabaw.
Ano na naman yan?
Kaya lagyan mo muna kami.
Ano yan? Wala ka pang ginagawa. Ano, may siling sili ah. Nag-ihip ka, ano? <laughs>
Kinaano namin yung bako, ang kami oh.
Bakit? <laughs>
Ano?
Ano yung mute lang kung wala pa
Oo.
Oh.
nagagawa?
Wala akong nagagawa.
<laughs>
Umiyot lang kagabi.
Puro lang ano.
Sa ano?
Kagabi, puta. Ala.
Mimi na naman ang pampalaka.
Ewan ko dyan.
Uminom ng pampalakas? Uminom kagabi ng pampalakas ba yan?
Ikaw, nabawasan ka ng ano, ng lakas. Kailangan mo ng ano.
Aray ko.
Sana, special ka, puro matay sa'yo ah.
Mata ah.
Ayun na, nakalutang.
Kasi kuya, kagabi umiyot yan, kailangan niya
Kalutang.
Yan.
ng lakas.
Oo.
Huwag ka na konti lang ang gulay niya, baka saktan kita ha.
Hindi na nga ako kukuha.
Huwag ka na, doon ka.
Balik ka na yan, balik ka na yan.
Where's the Jerry?
<laughs> Ayan.
Balik ka na yan, balik ka na yan.
Mag-ati-ati na lang sila dito, kuya, kasi malalaki naman po siya.
Hindi. Bibigyan ko si Mami ng isa.
Sino?
Si Mabel.
Si Mabel?
Baka bali lima sila riyan eh.
Ang ilalagay ko lang dito, apat.
Apat, ito isa.
Maghati-hati na lang sila, mag-share-share na lang sila.
Oo.
Malalaki naman ito eh. Hindi man sila lugi. Promise.
Yun lang lagyanan, ito na lang.
Masarap, kuya.
Thank you po.
Hindi mo sa mahalapit ko.
Thank you po. Salamat po sa ulam. Thank you po. Thank you po. Yan. Salamat po sa ulam. Yan. Yan. Ulam. Yan. Salamat sa ulam na masarap. Oh. <laughs> Nalakihan na.
<laughs> Nagkaiiyak.
Nalakihan na. <laughs> Nalakihan na. Thank you po. Salamat po.
Hindi pa tumatama ang puto dito yung level level.